Kuya,
Kagulat ka naman.
bakit binigyan mo na naman ng siopaw yung bata na yun?
Eh, kasi kanina nung nakita ko siya, parang gutom na gutom eh.
Pero alam mo naman paborito ko yun, di ba? Tsaka para sa akin naman talaga yun.
Alam ko naman yun. Eh, tayo pwede naman tayo bumili ulit eh. So, bumili ako. Huh. Alam mo ba, hinati niya yung siopaw na binigay ko.
Nate, para kanino?
Oh yes, finally. Ta-ta-ta-ta-ta. Yes, sir. Hi, Mom. Hi, brother. Okay. Let's go.
Iyan yung take-out mo nasa check.
Ah, sure, ma'am. Thank you so much po, ah. Brother, table number six, may pending tayo order. Ikaw na bahala doon. Hmm. Quiz, yung stock, baka kulang. Pa-check na lang, ha. Ikaw na bahala.
Uwi ka na?
Oo, na ako, brother, ha.
Sige, ingat.
Yeah. Oh, eh, ah, kanina ka pa ba dyan?
Kuya! Oo eh. Nag-O T ka na naman sa trabaho, no?
Oo, eh. Kailangan eh. Teka lang. Malapit na semester mo, di ba? Kamusta ang school mo?
Stress nga, kuya eh. Pero kinakaya naman. Salamat sa lahat, ah. Kung wala ka, hindi ko alam kung saan ako pupulutin.
<laughs> Pa, syempre naman. Kapatid kita eh. Alam mo, may ikaw lang inspirasyon ko. Hmm.
Sino si Santa Claus ang tanong sa akin ng aming bunso na naglalambing? Bakit tuwing Pasko lamang namin kapiling at nagmamahal sa amin?
Galing! Ah, ito. Ah, teka lang. Kumain ka na ba? Ah.
Salamat po, Kuya. Maligayang Pasko po.
Okay.
Akala ko ba, tigisa tayo sa siopaw.
Ito naman. Oh, ayan. Okay ka na? Ah, tara na.
Uy, ikaw na naman ah. Sige, sa'yo na itong isa oh. Hmm.
Salamat po.
Kuya,
Kagulat ka naman.
bakit binigyan mo na naman ng siopaw yung bata na yun?
Eh, kasi kanina nung nakita ko siya, parang gutom na gutom eh.
Pero alam mo naman paborito ko yun, di ba? Tsaka para sa akin naman talaga yun.
Alam ko naman yun. Eh, tayo pwede naman tayo bumili ulit eh. Gusto mo, bumili ako. Alam mo ba, hinati niya yung siopaw na binigay ko.
Hinati? Para kanino?
Tingnan mo sa kantong yun.
Para pala sa lolo niya. Bait naman ng batang yun. Pero ikaw, kuya, bakit mo sila pinapansin? Eh, hindi mo naman sila kilala.
Alam mo, Bunso, di mo naman kailangan kilalanin yung isang tao para tulungan sila eh. Alam ko yung pakiramdam na yun. Parang tayo dati. Wala tayong makain.
Parang tayo?
Oo. Naalala mo ba nung wala tayong makain? Liit-liit lang nakita ko sa mga racket ko. Tapos ikaw pa nga eh. As di ka na kumain para may bigay mo lang sa akin yung pagkain mo.
Siyempre, ikaw yung kuya ko eh.
Kaya nga, nung napansin ko yung batang yun, pati yung lolo niya, naalala ko parang tayo lang din dati. Kapos na kapos pero nagmamahalan.
Pero alam mo, kuya, ang swerte ko kasi ikaw yung kuya ko. Sobrang bait mo. Pero lagi ka nalang tumutulong sa iba. Paano naman yung sarili mo?
Alam mo, Bunso, di naman importante na palagi inuuna yung sarili eh. Minsan nga, mas masarap sa pakiramdam kapag ikaw mismo yung nagbibigay. Ah! Sarap! Sarap, sarap! Sarap!
Kuya, alala mo ba kung gaano kasaya yung Pasko noon? Alam mo, kahit mahirap, punong-puno ng alaala yon. Naalala mo, pag alas dose, nagtatago ako kay nanay. Kasi pupunta ako kay Ninong at Ninang. Tapos, ikaw naman, nangungupit ka para may pambili tayo ng handa. <laughs> Biro lang. Pero alam mo, kuya, sobrang saya nun.
Yung mga ngaroling tayong dalawa ng sabay. Tapos, bibili tayo ng paborito nating pagkain. Iba pa rin talaga yung sarap nito. Kung maibabalik ko lang, kuya. Kung nandito ka lang sana.
Tea House. Merry Christmas.
Merry Christmas! Kain na po kayo.
Enjoy your meal po.
Kuya, ako naman. Sige na po, kain na po kayo.
Enjoy your meal po. Merry Christmas.
Sa Tbon Manila, buhay ay masaya. Kasama ang barkada, wala kasi saya. Sa bawat tulog at galaw, magkasama tayong lahat. Tbon Manila, walang pag-aalilangan. Oh, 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 oh. Tbon Manila, walang pag-aalilangan. Sa ilalim ng mga bituin, tayo'y magkasama.